Hello Gym Squad, Taja How? Basta na kayo dyan. Gusto ko nga pala magpasalamat sa lahat ng mga O F W sa buong mundo na... Teka, magsisilong muna ako ng sampay, ayan oh. <laughs> Grabe, ang dami ko pala nalabhan ah. Kaya nyo ba yan guys? Ganyan karami? <laughs> Okay, mamaya na natin itupi yun. Unang-una, binabati ko yung mga bagong bayani ng ating bansa. At yan yung mga O F W na masisipag at nagsasakripisyo para sa pamilya. Mabuhay po lahat ng mga O F W. At gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng mga nanood, nag-subscribe, nag-comment, nag-like dun sa upload ko na twelve years abroad pero walang sariling bahay. Umabot siya ng five hundred seventy-seven thousand views. Maraming maraming salamat sa inyo. Marami sa inyo nagtatanong tungkol dun sa lupa na pinakita ko nung nakaraang upload ko. Para dun sa mga nagtatanong, dito po yun sa San Vicente, Cabiao, Nueva Ecija. three hundred square meter, one thousand five hundred per square meter. Kung interesado kayo, kasi marami nagtatanong, hindi ko masagot dahil napakaraming comments. Meron titulo yun, hindi yun rights. Email nyo na lang ako. Yung email ko nandun sa channel ko sa ibaba, sa description box. Makikita nyo dun yung address ko tsaka yung uh, email ko. Yung mga mangga ko, di pa hinog eh. Oh. Baka sa May pa to pwede. Alam ko karamihan ng mga nanonood ng video ko, puro mga O F W. Kaya gusto ko mag uh, suggest sa inyo na kung meron kayong gustong makitang lugar dito, dito lang sa Luzon, wag mo na yung malalayo kasi wala pa tayong budget. Baka sakaling pwede nating pasyalan. Gusto ko kasi dito yung hinog na eh. Ano sa palagay nyo guys, hinog na ba to? Hindi ako marunong tumingin eh. Try ko nga to isa. Yun! Pwede na nga oh.
Hinog na oh. Mm. Gusto ko yung malambot pa ng konti dito. Siguro sa May, medyo hinog na hinog na to. Pwede pwede na. Ito ang trabaho natin ngayon. Tigasin.
Mamangga din na ngayon ito. Pangsan.
Oh.
Dinarang namin ito, saka tilapia.
Kaya kayo, huwag muna kayo mag-aasawa kasi ganito kahirap ang buhay may asawa. <laughs> Nga pala guys, lumindol daw sa Taiwan kanina. Kumusta na kayo dyan? Wala bang ano, wala bang casualties? Yan ang nakakatakot sa Taiwan eh, kasi sa isang taon, sampung beses yata lumindol. Kaya mag-iingat-ingat na lang kayo dyan. Dun sa company namin, madalas, uh, meron kaming drill, pero fire drill. Wala silang earthquake drill. Dapat meron din sa earthquake, di ba? Kasi nga madalas yung lindol dyan eh. Meron kaming uh, class reunion, elementary, sa April twenty. Ito yung binigay na ng t-shirt sa akin. No? Medium, ang liit. Hindi kasya sa akin. Hindi ko alam kung a-attend ako. Morning. Ginabi na ako kahapon kakatupi ng damit. So ngayon, tingnan natin yung mga nagpipinitensya. Sana may makita tayo. Punta ako ng San Mateo, Arayat. Andito na ako sa San Mateo. Wala pa akong inabutan. Wala yata ah. O napaaga lang ako. Kasi ano pa lang eh, mag-aalas siyete pa lang ng umaga. Ito yung bundok na Arayat oh. Pasensya na kayo guys, hindi ako nakapag-upload ng ilang araw kasi may ginagawa kami. Tatlong araw kaming naglalagay ng kisame kaya busy, hindi ako nakapag-upload. Wala tayong inabutan. Aga daw yata, alas sais. Gusto ko lang sana ipakita sa inyo para kahit nandiyan kayo sa abroad, makita nyo kung paano yung mahal na araw pa rin dito. Meron kasi akong plano dito sa kwarto na to eh. Uh, ito, sa bunso ko kinuha na niya. Bali, ito, Siguro, ito yung gagawin kong room para makapag-vlog ng maayos kasi ayan o, daming kalat tapos wala sa ayos. Subukan kong i-shield yung mga bintana tapos isasara ko ng plywood dun sa gawi dito para hindi maingay kasi nga tabing kalsada. Kung maririnig nyo yung mga motor, yung mga sasakyan, maingay, di ba? Kaya plano ko, paggawa mo na yan kahit yung kapraso lang na yon para meron tayong working station. Pero hindi pa ngayon guys kasi wala tayong pera eh. <laughs> Walang trabaho eh. Pagsahod na lang ni misis. <laughs> Buti na lang may trabaho si misis. Mahirap lang kasi tayo eh. Ayan, mag-e-edit na ako. Dito ako nag-e-edit eh. So, wala pang table. Unti-unti lang guys, maayos din yan. Kasi yung mga gitara ko hindi ko nagagamit. Sobrang busy kasi. Wala naman trabaho. <laughs> Maraming salamat ulit sa panonood. I'll see you in the next video. Zaijian!